Hello po, good morning. Nandito tayo ngayon, ang inyong uh, maestrang farmer. Dalaw tayo ngayon sa aking munting piggery. Titingnan ko, kumustahin ko ang aking mga biik. Kasi yung mga inahin nila ay mga buntis na. Kaya sila ay kumustahin ko ngayon. Ayan. Malulusog na kayo. Ano, kumain na ba kayo? Sa oras na ito, alas nuwebe, alam ko kumain na kayo. Hindi pa kayo nakakapaligo. Ano? Ayan po, ang aking munting piggery. Oh, ang inyong mother pig ay buntis na ngayon. Ayan. Oh. Ito po ay mahigit ng two weeks na hiniwalay sa kanilang mga inahin. Kaya malalaki na sila. Oh, malalaki na. Two weeks. Ilan ba kayo? eleven. Ayan. Oh, nabawasan na po sila at may mga bumili. Kahit ayaw namin magbenta. Oh, kulang na lang po sila ngayon sa paligo. Pero kumain na sila. Ayan, paligo na lang ano, mga bikbik. Paligo na lang kulang sa inyo. Matulog na kayo. Ayan.